Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ayan na! Ay, magluluto naman tayo dito sa farm dahil it's gonna be late. It's gonna be late! Magagabi na po, kaya magluluto tayo ng ulam para sa ating mga akla. Yan. So, meron tayong gulay, meron tayong fish, at meron tayong munggo. It's munggo night tonight dahil nag-crave po ang lahat. Thank you so much, Argel TV, for buying this food. And of course, ayan na, hinugasan na at pinalutaw na namin yung mga excess na mga dumi-dumi ng ating munggo at kukunin lang yan, guys, para pakukuluan. Ayan. And of course, nag-set up kami dito sa waiting area dahil mapaplan na tayo sa kasal ni Bimbo at ni Donna ngayong September 6 na po. So prenup po nila na papag-usapan namin ngayong August 6. So 6 and 6, back to back 6. <laughs> So, ikakasal na talaga sila, guys. Andiyan yung mga coordinator. So, dapat ay pag-usapan at mag-planning na ng final para po ma-fix na lahat ng mga gastusin, lahat ng mga pangangailangan. So, nag-ano kami ng coordinator para naman sila na pag-ano, tulong at sila na mag-work out para mas bongga ang kalabasan ng ating kasal. And of course, nandito na si <laughs> Yaya at si Bating. Sila po ang nakatoka para mag-prepare at magluto. So, ayan na mga gulay-gulay at meron tayong dabong, guys, is the bamboo shoot at napakasarap nito. So, sasahugan daw ng bamboo shoot ang munggo. So, munggo with bamboo shoot. Ano kaya basta masarap. Pero mas masarap pa rin ako. <laughs> Mas masarap pa ng pag-ibig niya sa akin noon. <laughs> At maraming patola, guys. So, patola, guys, ay para sa ating pagpapalasa at papatamis yan ng ating munggo. Gaya ng katamis ng pag-ibig niya noon. <laughs> Pero ngayon wala na. <laughs> Ay, Ginoo ko. Yan, of course, si Bating at si Ansi ngayon ang tandem sa ating kitchen. Ayan, so meron tayong mga naano na ng mga kuan ni Bating na mga andawal. So that's five fingers, guys. And after a while pa, iluto na. Hindi ko na na-videoan kasi nag-meeting nga kami. So ayan na ang munggo with bamboo shoot ni Ansing. So hindi na nila ano, inubos ang bamboo shoot kasi uulamin pa bukas. Kasi you know, tipid-tipid tayo, guys, dahil wala pa ang ating charot. <laughs> Tipid-tipid tayo para naman ano, hindi masayang. Kasi marami naman ang munggo. Ayan, si Ansing pang nagluto. So super sarap, tinikman po namin. Sarap talaga magluto ni Ansing. So Ansing has a talented and skillful hands. <laughs> Yan, andyan na po ang ating munggo. So gayahin niyo po, guys, masarap po siya, munggo with bamboo shoot. Yan. And of course, meron siyang side dish na fried fish. Ayan guys, malapit na maluto by Bating Ting. So yan po ang fried natin. Ayun, so kinamay na niya. So thank you so much for watching, guys, and let's continue watching para kain na. Ah! Ah. Sige, sige.
Sana sinabi mo, ano, prior, Nakapag-dress din ako.
Sige, Gwen. <laughs>
Tara ko?
Alala!
Wala
Ah! Wow!
Dara kay. Imong gipa-spoil si Chuchay.
Sa Jollibee.
Pa Jollibee, Jollibee. Unya wala na budget.
Mabalik na imong quantity.
Pag wala na budget, magreklamo ka.
Ay, Ginoo.
Wala na kay pang Jollibee. Kay Chuchay, ha?
Sana all ka Jollibee.
Ikaw na pa-spoil sa.
Ay!
Spoil, ikaw na pa-spoil, ha?
Ayun oh, Jollibee oh.
Eh, wala na kay kwarta, dahil kay yaw-yaw. Magyaw-yaw din kay live nga. Wala na tay kwarta. Pagpalit sa Jollibee. Ha?
Baka sa utang.
Sagot ko sa imo, ganina ra kasi yaw-yaw.
Ay. Dara guys, ayun oh. Beef steak. Ayun, may tuasaw to yun.
Ikaw ra ba kay ka pa-spoil ka na? Kaya ang inahan na wala gyud nag-ingon nga mag-Jollibee ka pa Chuchay.
Oo, Kasakto. <laughs> Kain na siya.
Wala gi kaon, giluwaan ka.
Ah, to ara na gidagan. Gidagan. <laughs> Chay, gidagan. Wala na kaon. <laughs> Ay, nakaon na, wala na kaon na.
Ay, ang iring di kaon na.
Nawa na.
Ay! Ay!
Chay, ala wala. Abot na karon kay mga iro sa kalibutan. Di sabi. Kailangan ta mag-dispose na ta. <laughs> Charot lang.
Ay!
Chay, kaon na.
Mugani.
Simba ko dagan kay iro ha. Isimbahan.
Di naman hinaguan pa.
<laughs> Kuha naman ni Oy. Zoo ta. Zoo naman ni Oy.
Naguan dugpan.
<laughs> Ah, kaon na, Chay. Hala. Nawa na kuha sa iring. Kaon na, Chay.
Ay!
Wa man nagkaon noon. Ano yun sa water? Luto na. Bye. Ah, last but ay! Hi! Hello everyone!
Kan!
Hello team ka na, ang team ka no. Siya ay naghugas na.
Busy ko si President sa
Ano? Juice of Yakult kay Chuchay?
Wala tayong pugas. Ang imo imong gipayako. Imo pang Diyos! Ginoo ko nimo na unsa naman ka na.
Uy, gino ka.
Na-over naman ka. Jollibee na!
Naimo nagkuan, bata ka ay.
Ha? Nauwi na ka ha?
Okay, let's dinner.
Dagat?
Magdagat ba sila?
Pagkaon na mo.
Dagat sila. Nanagit man ito padagat. Let's eat. Spirit, amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are others. Amen.
Amen.
Apa!
May toyon no, magtuloy na toyon.
Tarong may anting.
Maupo kayo!
Dali butang sa.
Magara di dancing.
Pero iro na lang tayo niyo.
Magara yun. Na-over na ka ha.
Then, magpalit din ko 7-Eleven.
Hala!
Bisyosa ka ha.
Bidding! Yeah, let's eat, guys. Oo.
Ayan o, munggo.
Sarap kayo.
May ano to, sikwa. Ano yung sikwa? Patola. Sikwa. May labong. May alokbate.
Sikwa din ang patula.
Kamo ah. Tapos, ano pa yun? Kamote tops. And,
Ako kay ko liwas man eh.
and bitter gourd.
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 Ampalaya.
Estelita Perez. Oh.
Ito, di ba sa Manila, ampalaya. Tapos ang sahog, pag mahal ang karne, chicharon.
Ah, oo, para ano.
Tapos, yun yung pampaalat, yun yung pampalasa.
Let's get this.
Wala na si ni Mar.
10 pa tumulong.
Hindi nyo ba alam?
Last day na sa work? Oo, ako eh.
Ano Reyes Manuel?
Post siya nga last day sa work.
At least may ampalaya. Nadugpa na to siya.
Wala pa sa kuan pa daw 15. Sino to gilak din eh? Magselos auntie kay ang uban juya kay aw aw ng uyad.
Mine earrings.
Aw uyad ang bayon.
Go.
Ang dami niya kasi malaki. Mga wayo.
Uy, nagtungbo mo daw ni Brendan. Nagana sa Julian sa kulan. Kita na kayo mga
Na naman, Wednesday ba man? Let's eat, guys. Uy, ito nga ba naging sa iya, Gwen?
Dikit lang name ato.
Up.
Dili na siya.
Ha?
Ay, ang mga signatories lang.
Si Marian, si Oyong. Andun kila Mia.
Sarap.
Tsaka si J-Port.
Asagpaan man.
Ako din sa trabaho din. Hala, sa pan.
Pero wala yung tapa ni Arjan. Una na nagkaon dahil. Charot. Gilaot. Nara dyan ka.
Nami BFG kay sakto. Sakto ra siya sa kuan, alat. Ang alat po niya ba sakto ra? Mas Morel.
Vlog man gud niya. Tapos ang ano, may pait.
May ing labong. Tapos dilis.
Sa'yo niyo ipaluto.
Siya, balang dili kay kakagandan sing talent.
Ala. Murag mo niya.
Yun,
Yun ang chef natin.
Dolce Granny, shout out.
Importante, fresh milk 65.
Ikaw.
Fresh milk ko yan. Ang iro kayo mo magbata.
Ano po? Munggo.
Yeah.
Like, wala ko sa kanin.
Pwede ba kaingon mo nga kanang Red Doors, amo nang giinom ha, stand din ni Ansing ha.
Okay na ko. Wala ko sa kanin.
Agayo.
Wang okay na ko niyo.
Uyong din siya.
Dili uy.